Hello, good morning, good morning, good morning. Yan o. Dito tayo ngayon sa ating gulayan, ah. Dito tayo sa ating gulayan. Tayo eh... Ako, lalaki ng okra, oh. Sobrang haba. Bukas naman. Diyos ko, oh. Pwede dito siguro. Hmm. Ang haba ng okra ko ngayon. Nako. Bukas ito isang metro na halos ang inihaba. Ang dami, oh. Hmm. Hmm. Ang haba ng okra. Hmm. Oh. Sayang. Dapat makuha. <clears throat> Bueno. Uh, ano lang muna tayo ngayon, oh. Ganda ng bunga ng sili natin. Ang dami, oh. Yan, oh. Oh, grabe, oh. <clears throat> Pan-dynamite yan. Dami. Ang puti nito sa Lunes. Next Monday. Ito ang ating mga bagong patanim na ano, bunga ng sili, oh. Oh, oh. Ang ating okra ay talaga naman. Ito ang awa ng Diyos, talagang swerte, chimpo. Ito ang ating bagong patanim na kamatis. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. <clears throat> Kulang pa. Na-order pa ako ng kamatis uli. Hmm. Yan o. Ating kamatis. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo na plat kamatis. Sampo. Ito yung talungan. Binubunot na nila uli. Nililinis. Gagawin itong talungan. Tatanggalin yung luma. Tinanggal na. Ang itsura. Hmm. Okay. Talungan naman ito. May bagong talong. Tambak na ulit ang kamatis. Talong, kamatis uli. Para maraming kamatis tayo. Pag nagtagmahal ang kamatis, asos, tama. Hmm. Ayan. Bago.
Ito iba, ito yung mga luma na ano na, medyo nasisira na. <clears throat> Papalitan na yan. Bago. Bago na ito. Magpapatanim na ulit tayo ng bago dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labindalawa, labintatlo. Ano pala tano tayo? Ilang kamatis ating order? Sampo.
Ya.
Sampo.
Sampung kulang yun.
Kamatis? Ha? Kulang wari ko nga.
Kulang yun.
Ay, ilan na rin eh?
Ito ay ano ito eh. Bale, disite.
Oh.
Okay?
Ito.
Oo, disite. Una ay pito. Nagpito ako bago na po.
Ah, ay kulang.
Eh, plus ito, dagdag, dinagdag ko pa oh.
Sa kamatis.
Oo. Para diretsuhan na po tapos ano na kamatis. Pwede naman magpahabol ulit.
Papabol ulit tayo.
Oo.
Hmm.
Para ang bunga bagay ganito.
Hmm.
Magmahal.
May pasunod tayo.
Ah, magmura itong isa ang una.
Ala, linggo-linggo lang naman yan. Yan. <coughs> Ang kamatis kasi, pag nagtambak, di dahil mong paputi, no?
Mm.
Ngayon, bukas, mahal na uli ang kamatis.
Mm.
Pag wala na uli kamatis na magda-deliver.
Yan na pati kaya mo.
Isang linggo lang yan, isang linggo lang na mura, isang linggo mahal. Lahat na gulay. Lahat. Ay, sa yung ating ko nakagaya na ating okra, oh.
Pwede na bukas na. Pwede pa rin bukasan.
Ha?
Pwede na bukas.
Pwede pa kaya?
Hmm.
Baka yung matigas pa sa... Ha?
Hindi na.
Ay, dahil ang, ang okra, hindi pwedeng, ano eh, hindi pwedeng, <coughs> tawag doon maano ha, matitigas ay yung ma, ano na yung na, nagulang. Hindi maganda, namamatay agad, madali mamatay ang okra. Kinakailangan yung hindi nagulang agad. Hindi magulang para hindi mamatay agad ang okra. Ayun. Abit yung inuna, ito ay, wala pa naman tayo kamatis.
Wala pa.
Wala pa.
Talong muna.
Talong wala pa rin.
Wala pa rin.
Oo, oh, eh, siya araw pa eh. Hindi pa na ano eh, hindi pa galing ako doon kay ano eh, wala pa eh.
Ay, pagpibitin ko lang.
O, kaya nga, eh, hindi pag umulan, di gayon din.
Para matanim na. Hindi na maano yan.
Mm. Mm. Eh, kaya ako itanim na lang, hindi, hindi ka nakapag ng ano, ay din, paplatin mo pa yun o huwag na?
Huwag na.
Ha?
Huwag na. Hindi ka.
Huwag mo na platin, para hindi ba ating, ano, yung tirang ano, yung sa ano, sa pipino.
Hindi.
I, di, sukatan mo lang ng diretsyo, tapos, <coughs> lagyan mo lang ulit ng net.
Litingan lang ng tanse. Saka tuwid.
Ha?
Litingan lang ng tanse.
Oo, tapos lagyan lang mo lang ng net.
Oo.
Tapos eh, yung, yung net na yun, ganyan, ganyan din. Kahit magkadikit lang, kahit yung mga isang, yung ano lang.
Sige, pero ang dami.
Oo. Para mas maganda, yung may net, net. Ano? Ano lang. Para hindi yung, hindi ka lang magpa-plat. Mahirapan pa tayo dun. Wala problema yung nakawan. Ang importante naman dun ay yung puno ay malinis. Madali lang naman yun. Hmm. Punta ko din sa ano, sa silihan. Maganda ng bunga ng sili. Oh. Ano kaya malaki? Pitasin ko na.
Bell pepper.
Yung bell pepper. Pwede na yun, oh. Ha?
Hindi, madilaw-dilaw na baga.
Hindi pa. Hmm. Lago na uli ng damo din ah. Ruby. Rudy, ano? Oh. Ang dami, ang dami bunga ng aking, ano? Siya. Yan, oh. Hmm. At siling Taiwan. Siling Taiwan, dami, oh. <coughs> Hmm. Ang laki. Oh, haba, oh. Oh. Ang ganda, oh. Ang dami bunga. Siling Taiwan natin. Hmm. Lapit na. Pati. Ay, Robe, handa, handa ha, pamamute. Mahal ang isang kilo nito sa puti. Ha? Per kilo ito, sa puti.
Magka isang kilo ko yan.
Eh, si Tano, ewan ko, parang mahal daw eh, sabi ni Tano. Ang puti ito, mahal, mahal daw ito yata. Parang, ang, ang kilo yata ay by five ang ano, pagkain tag mahal. Wah, puta na bit. Baka mo ah. Makasang kilo ka ng by five ah. Parang ako kung parang kayo yata, isang, isang bundle baga. Hindi ko maintindihan. Ito. Mura mang kilo nito. Pag mura, mura. Yung, laki sili oh. Hmm.
Oh, nakita na ng upo. Ating silihan. Oh, ito ang green greenhouse ngayon dahil nang namimerde sa dami ng gulayin. Hmm, yung kadadaan. Yan oh, another yan oh. Oh. Ang dami oh. Hmm, yan oh, mga pinaputol ko bagong talong na oh, ganda oh. <coughs> Ang dami sili. Ayan. Ito ang ating siling Taiwan. Ang dami. Ay, gamasin na uli eh. Gamasin na uli. Ay, ito pagka-grass cutter ko kay Tano. Walang ginagawa. Grass cutter na lang. Malakan tayo sa gamas. Hmm. Dami, damo. Damo na uli. Nagagamit lang ng last, last month, madami na uli. Madamo na uli. <clears throat> Yan oh. No, si Commander. Oy! Marami akong upo. Ayo, ano? Yang... Dami. Dami. Oh. Ano ba ito? Dami. Oh. Oh.
Dito tayo. Naman, sa kabila. Dito sa ating tawag dito, <clears throat> pipinuhan, oh. Yan, oh, pipino, oh. Hmm. Pipino, dami, oh. Siya, dalawa, oh. Ayan, oh. Hmm. Nandiyan na yung kilo pipino. <clears throat> Hmm. Kaya anong gawin, ah? Kahit anong gawin, kumikilo, ah. Hindi maganda yung variety na ito. Ng pipino. <clears throat> Hmm. Mahina ako ng pipino. Ang bunga ngayon, mahina. Tayo ma... Ano dito? Ay, mga pipinong maliliit, may malalaki. Hmm. Kaya, yan yung pagkain nandiyan na.
Ano na po?
Hmm.
Ipalagay mo kung sinigang yung hoy. Yung isang maliit na garin.
Hmm. Ay.
Ari, aking papamintahan at parang
Ingatan mo aking bell pepper, ilan-ilan yan. Ay, siya namatay. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
<laughs>
Kung si dapat, namatay pa yung isa.
Ang dami na, nakakatuwa.
Hmm. Hindi, gagamasan mo yung ari ha. Gagamas-gamasan din. Hmm. Tuloy ang gamas, tuloy ang paggamas. Saka ari, tuloy na ari uli. Ay, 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 wala na ano naman eh. Oh. Oo, ay oh. Oh, ang dami na naman.
Ari na may madali na. Yun ang hirap at siyempre nagbubuha na tano.
Mm.
Nagbubunot pa.
Mm.
Hindi makadiretso ng gamas agad.
Okay. Sige. Mm. Ay, yung mga malalaki. Ay, tumka. Ay. Kaya sabi ko yung ating nabilay. Kung nakadami niyan. Pero ang dami natin bell pepper.
Mm-hmm. Hindi pa kumuha ng dalawa eh.
<coughs> Ha?
Ayun, pahinog na eh.
Saan? Yun? Yun. Ito ba akong kunin nga? Spray.
Pero iwan mo.
Bintano. Ay, ito mo kasi nilang tek na aso.
Ah, ano.
Hmm. Taro. Sige na.
Paano mo kayo? O tayo, ari, yun, lagyan ng tusok bago talian.
Mamamatay yan.
Hindi?
Pag ginalaw.
Kaya?
Hmm. Sige. Hmm, ay. Oh, ito mo ay, ang bunga oh. Oh.
Okay, ha? Bye-bye. Ha? Ito ang update natin ngayong umaga.
Na, kay Jire.
Hmm. Bye-bye tayo. Ito update natin ngayong umaga sa ano? Sa ating gulayan.
Ay, are kay Jire.
No, huwag ka niyang papatay sa dumaan.
Ayun, doon, daan, daan na yun doon. Mm-hmm.
Yung kay Dada, hindi din. May time na ano yan.
Tsaka nag-ano na, are. Na, na ano na yun, nagapas na.
Kalbasa. Hmm. Time na kalbasa na yan. Okay. Hmm. Bye-bye, bye-bye ah.